Yo, what's up mga idol? For today's video, ang gawin naman natin ay yung cellphone na nagpapatay-patay. So dalawa na daw po ang tumingin nito, di daw po naayos. So subukan po natin kung maayos natin. So ayan mga idol, so ang model po pala nito ay Redmi Note 9. So okay naman daw ang battery nung chinek, pero ang problema ay nagpapatay-patay. So dinala po ito mga idol, pinalalamove at ayan, chinek ko po siya. Lubat po ang battery niya. Matagal na po gustong ipaayos na may-ari to kaso wala siyang budget. Kasi nanood po siya ng ating mga video at nakita niya na gumagawa tayo ng mga ganito. So dahil hindi po naayos sa iba, gusto po niyang ipaayos dito. Kaya ang ginawa niya mga idol, pinalalamove po ito para maayos. So ayan, dahil lubat pa siya or drain ang battery. So i-check po natin mamaya kung ano ang problema. So dahil na-check na rin naman daw ito ng battery at ganun pa rin. So i-check ko rin po kung ano ang sira dahil lubat po ang kanyang cellphone. So ayan, buksan muna natin mga idol. Ayan, angat natin at i-check natin. So ingat-ingat sa fingerprint, pwedeng maputol yan. So ayan mga idol, so nabuksan na nga siya dahil wala na po yung pinaka sealed or yung pinaka warranty sticker. Ayan, tanggalin natin yung mga screw mga idol at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan mga idol, angat po natin yan. At ayan na nga mga idol, nabuksan natin. So una natin gagawin dahil lubat ang kanyang battery, i-check po natin, i-troubleshoot natin. So ayan po yung connection ng battery. Ayan, kung napapansin nyo po mga idol, ititest ko po siya ng battery na pareho. So original battery din po yan mga idol at good na good yung battery ko. Ayan, kung napapansin nyo po, BN54, parehas na parehas na model. So ayan, ito pong battery ko ay may laman. So ayan, dito po natin i-troubleshoot una at tingnan natin kung ano ba ang naging problema. So ayan, i-charge muna natin para makita natin. So ayan, kung i-charge po natin mga idol, ay nagbubutlop-butlop lang. Ayan, kung nakikita nyo po, hindi po makikita ang charging percentage. Hanggang MI logo lang at nagpapatay-patay. Dapat mga idol, kung battery lang po ang tama nito or yung fusible, dapat pag tinesting natin ng ibang battery at dapat gumagana siya. So ayan, nakikita nyo mga idol, i-on po natin. So ayan, tinanggal ko po yung charger dahil may laman po ang battery ko. At ayan na nga mga idol, nagpapatay-patay lang talaga siya. Hanggang doon lang talaga siya sa MI. At gusto maayos ng may-ari dahil pinaghirapan po ito ng asawa niya noong pandemic. So nagbebenta po ng palamig para mabili ang cellphone nito. Kaya excited po siya na maayos ito mga idol. So ayan na nga mga idol, dahil na-check na natin sa battery at ganun pa rin. At ayan, sinubukan ko yung battery niya at ayan, drain na drain po yan. Dahil matagal na daw po itong na-stock at hindi naayos. So nung tinanong ko siya kung bakit hindi ginawa, ang sabi na nagpadagdag pa daw ng 2K para maayos. So ayan mga idol, hindi na daw niya pinagawa. Kaya ang ginawa niya mga idol, in-stock lang po niya. Kaya napapansin niyo na lubat ang battery. So ayan mga idol, gawin po natin ito. Makikita niyo po kung paano ko ito ginawa. So ayan mga idol, chinek ko po yung CPU. Ayan, Nirepair na nga po pala talaga ang CPU. Buti na lang hindi natuluyan. Kasi mga idol, ayan, kung napapansin nyo, basa na po ang CPU. So ibig sabihin, nalagyan po yan ng plug.
Pwedeng nireheat ang pinaka-CPU.
So mga idol, kung isa po kayong gumagawa, panoorin nyo po ito para makakuha kayo ng idea kung paano ito ginawa. So dapat wag nyo na pong galawin ang pinaka-CPU. So ayan mga idol, simpleng pag-share ko lang po nito at sana makakuha kayo ng idea. Ayan, tinanggal ko muna yung camera kung paano ko ito ginawa ng normal. So ayan, yan po yung mga camera mga idol. So ayan, buti na lang kung natuluyan po ang motherboard nito nung pag-init ay mas malaki po ang gagastusin ng may-ari. At buti na lang buhay pa siya. So ayan mga idol, dito po natin titirahin. Simpleng paraan lang po ito para magawa ng normal. So marami na po tayong nagawa nito mga idol. At ayan, dito po kasi sa ilalim ng caps na to or yung shed na yan, nandyan po ang pinaka problema niya. So wala po kasi yan exhaust mga idol. Kaya habang tumatagal po yan, walang labasan ng hangin, ang mangyayari, nagpapatay-patay talaga ang cellphone. Ang kailangan mo lang talaga dyan, ayan, alisin mo po yan at i-reheat nyo po yung ilalim mga idol. So hindi po yan basta-basta matanggal kung wala po kayong gamit. So ayan, kung napapansin nyo, wala po talagang butas, wala pong exhaust. Kaya ang mangyayari, nagbubutlop-butlop po talaga ang mga ganitong unit. Ayan mga idol, nakuha nyo ng idea. At ang sunod naman natin gagawin, ayan, i-reheat lang po natin ng konti yung pinaka-IC na yan. So connected po yan sa signal mga idol. So minsan nawawala-wala ang signal, so nandito lang po yan. Kapag naayos na po ito ay magno-normal na rin po ang signal. At ayan mga idol, ang gagawin nyo, reheat mo lang ng konti at ayan, linisan po natin ng thinner. Ganun lang po kasimple ang ginawa natin dito mga idol. At talagang 100% po talaga ito, permanent solution na. Ayan, dito naman sa caps or yung shed na yan, ibalik mo lang siya na pwede na to, hindi na ibalik, optional siya. So ayan, ibinalik ko rin siya. So medyo nag-angat po yan ng konti mga idol. At i-test po natin mamaya mga idol kung gumana ba itong ginawa natin. Ayan. So medyo nakaangat po yan ng konti mga idol para meron po siyang exhaust at hindi na talaga siya magbubutlop. So ayan, nalinis ko ulit ng thinner mga idol. So ayan, simpleng paggawa ko nito mga idol at simpleng pag-share ko at makakuha kayo ng idea nito kung paano ko ginawa. At sundan nyo lang po ang video na to at sigurado ako magawa nyo po ng normal. So ayan mga idol, hindi ko po naayos pagbalik yung shed. So meron pong angat yung kabilang gilid. So para meron pong exhaust. So ayan mga idol, ang una po palang ginawa nito nung unang gumawa daw ay pinrogram. So pangalawa naman ay inayawan daw kasi mahirap daw gawin. So ang sabi naman niya, hindi na lang daw po niya pinagawa kasi mas malaki daw po ang gasto. So hiningian po siya ng 2K mga idol. So hindi niya lang po pinagawa. Kaya ang ginawa niya mga idol nung napanood ang ating video. So ayan mga idol, so possible nito na CPU ang titirahan kapag 2K po ang singilan. So sa mga ganitong problema talaga ay wala sa CPU. At tingnan natin mga idol, i-check na po natin kung gagana ba siya. So kanina nagpapatay-patay. At ayan mga idol, lumabas po ang charging percentage. Kanina wala pong charging percentage, namamatay po siya bigla. Ayan, ganun lang kasimple ang ginawa ko at sana nakakuha kayo ng idea kung paano ko ito ginawa. At sana suportahan niyo po ang aking video mga idol kung natulungan kayo sa video. So ayan yung battery niya.
Drain na drain po yan mga idol. So mayroon pa po yan ibang issue. So gusto ko mga idol para maging success talaga at wala nang ibang issue pa ang ginawa ko dito kasi ang mga ganitong unit mga idol ay mayroong fuse. Ngayon kapag habang tumatagal, kapag laging nababagsak ay nasisira po ang fuse. So ayan, nilibre ko po ang paggawa sa fusible nito mga idol para hindi na talaga babak job or babalik sa akin tong cellphone na to at masatisfied po talaga ang gumagawa. Ayan mga idol, ginawa ko na rin po yung fuse. So tinanggal ko po yan at nirekta ko na siya. So ang ginawa ko dyan idol, binypass ko po siya. So ganun po yan mga idol kasi meron din pong issue ito sa fuse. Habang tumatagal nito, nagagamit na lang ito kapag naka-charge. So para makaiwas na talaga, na-prevent ko na talaga siya. Inunahan ko na para wala na talagang balikan dito sa akin ang cellphone na to at talagang masatisfied ang nagpapaayos nito. So ayan mga idol, nakita nyo naman kanina mga idol, drain na drain ang battery niya at ayan, kargahan ko po yan mamaya at wala na po talagang ibang maging issue to. So dahil dalawa po ang maging issue nito, yung nagpapatay-patay na nagagamit lang kapag naka-charge, i-connect mo lang sa data or lakasan ang volume, ayan, namamatay po yan ang nagkakamera. So ayan, na-prevent ko na po ang possible na maging sira niya. So ayan mga idol, dahil naawa din po ako sa may-ari nito dahil pinaghirapan niya po ito nung pandemic, nagtitinda po siya ng palamig para mabili ang cellphone na to. Kaya gusto ko mga idol, talagang satisfied po ang gawa nito at hindi na ito babalik pa sa akin. Kasi possible talaga na bibigay ang fuse nito habang tumatagal. Kaya ang ginawa ko mga idol, para hindi na ulit gagasto ang may-ari, yun, na-prevent ko na siya. May kasabihan nga tayo, prevention is better than cure. Tama ba mga idol? So ayan mga idol, dahil naikabit na natin yung casing, ayan, i-charge muna natin yung battery. Buti na lang, buhay pa siya. At ayan na nga mga idol, so isalpak natin, lagyan natin ng SIM card para ma-check po natin kung meron ba itong signal. So ayan mga idol, dahil sobrang drain po ng battery nito, chinarge ko muna ito sa loob po ng 30 minutes. So ayan, magbabalik po tayo after 30 minutes mga idol. Grabe, sobrang bilis po niya nag-charge dahil original po ang charger na ginamit ko. Ayan, at inon ko na nga siya mga idol at tingnan natin kung magbubutlop-butlop pa ba siya. Tingnan po natin mga idol kung magtuloy na. So, ang sabi po pala ng may-ari nito, nire-program din daw po ito nung unang gumawa. So, dahil hindi naman daw naayos, so tingnan natin kung may nabura ba. So, ayan mga idol, kung napapansin nyo po, sobrang tagal din po nito nag-boot. Nantay ko po siya sa loob ng 5 minuto bago siya nag-boot sa menu. Kaya ayan mga idol, naglo-loading, loading lang talaga siya. So, ibig sabihin, pwedeng na-reformat ito. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, lumabas po yung MIUI 13. So, ibig sabihin, na-reformat nga ito or na-reprogram. Nanghingi na rin po ng MI account. Ayan mga idol, dapat hindi po ni-reformat at gawin nyo lang po yung ginawa ko. Wala din po sanang mabura at hindi na po yan manghingi ng MI account. So ayan mga idol, na doble talaga ang gastos ng may-ari nito dahil nagbayad pa siya sa MI account. So para hindi na po siya magbayad, sundan nyo po ang ginawa ko at masolve nyo na po ang issue at wala din pong mabura na files. So ayan mga idol, hindi ko na po pinakita kung paano yung ginawa at nakita nyo naman meron na rin pong signal. So ibig sabihin, okay na po ito. At ngayong araw po pala ito na ibalik sa may-ari mga idol bago ko in-upload. So ayan, tanggalin ko muna yung SIM mga idol at sana Doon sa paggawa natin ay nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong issue. At kung natulungan ka sa video na to, huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Ito po yung naipre natin para wala na po talagang maging issue pang iba.